Yun oh. Guys, tapos na ako mag water change. Ayan oh. Malilinis na ulit yung <clears throat> water nila. Oh. Ito, may tatlo ako naka-quarantine. Medyo ito, may trangkaso to eh. Oh. May trangkaso. Ito, may sinat. Ito, medyo okay pa naman. Aagapan ko lang. Ayan, ito yung nag-iisang ano ko eh. Green eye. Hook eye ba tawag doon? Hook eye. Nag-iisang crown tail. Red. Ay, mga H M P K kong mababalasik, masisigla na naman. one hundred percent ang water change ko ngayon. Ayan. one hundred percent. Ito yung mga juvie. Tapos ito yung mga junior size. Halo pa yan, male female. Hindi ko pa nabubukod. Hindi ko pa natatanggal yung mga ano, mga male. Tsaka na. Tinatamad pa ako. Kaya muna muna sila dyan. Malaki naman yung taguan nila eh. Tsaka yung habulan nila. Kung sakali mag-away-away sila. Dito, siyam. Yung juvie dito, yung junior, pito. Yan, marami silang taguan. Ito yung mga adult na sorority ko. Yan. Tapos, ito, ang dami kong nag-harvest din ako ng talisay leaves doon, oh, sa kabilang bakod. Ayun, oh. May talisay doon, oh. Tiyempo. Ang dami pa nga doon, eh, oh. Ayun, oh. Ayan. Ma- nag-over the bakod lang ako dyan. Tapos ito, saging. Ito, suha. Guyabano. Um, ano pa ba? Ito pa meron dito. Kamyas. May lansones. Ayan, lansones yan. Ito, avocado. Oh, may tumubo pang ano dito. Sampalok ata to. Tapos kaimito. Yung maliit, yung nasa pader. May malunggay. Ito, lansones. Matanda na to. Tanim pa ni Lola to eh. Matanda pa ata sa akin to. Ayan. Dito, para ako nasa gubat. Ito yung guyabano. May bunga na sa baba, oh.
So, yun. Nag-water change din pala ako ng kitikiti culture ko. fifty percent lang. Para hindi mawala yung mga good bacteria dyan. Tapos yung mga fry ko. Hop. Bawal muna makita, tsaka ako na sila ipapakita sa inyo pag ano na. Medyo may kulay-kulay na sila. So, yun lang, nakakapagod magpalit ng tubig. O, hanggang dito na lang. Fish.